Bako man da ining lason. Oh, so hadok man sana tabi ang lason, pero ini bako man. Asi balon ta daw. Oh, mahiling ta guys ngunyan ang urag kang Bicolanong Biyahero Vlogs. Kung talagang makakaon kaining hilaw. Ayan. Ano daw ang laban ta kaini? Gabos ini ba? Hanggang man sana digdi sa may ano? Ha? Gabos ini? So ayun guys, yun naman digdi, yaon naman kami digdi sa gilid kang baybay. Ta nagkukura kami kayang arog kaini. Oh. Igwa naman na gini. Oh, yan, yan, yan. Oh. Dakulon pa lang kan digdi. Anong apod kaiyan?
Tigigisa po ini.
Tigigisa? Di ginisa mix.
Tigigisa mix po yan.
Ayun, oh, arog da kaini guys. Saradit lang. Pero masiramon da kaini ang sabaw. Asi balon ta daw. Oh.
Ayan.
Yan, may itom siya, may
Ah, may itom.
Ba man hararumon,
Ah, igarog-arog lang kaini. Tapos, igwa.
Igwa na siyang kita.
Kay mambaga.
Ah, okay ko.
Natawara. Tapos ano ini? Igano man? Igluluto man?
Sa sabaw lang talaga. Ang lasa nga kan sabaw. Yun naman substance. <laughs> So, yun naman substance.
Ay, ang lasa kaini kang ano, yaon ang substances.
Ah, sa sabaw. Dakulon. Digdi. Dakulon pa lang digdi.
Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa.
Dakulon na ugpan. Paano man magana?
Salot-salot. Panaputol sa ukig knife.
Ano yan? Igano an? Masiramon dan sabawan.
Talaga. Talaga, talaga.
Kapilik-pilik din katawa.
Uy!
Oh, Buboy, Buboy. Buboy, igparaayot mo na. <laughs> Oh. Oh, tinarambunan mo na to.
Opa!
Ha?
Prito.
Masiramon da ka lang sabaw. Paano man mahiling na may ugpan, Buboy? Sige daw. Pahiling ko na yun sa... Ay. Igwa. Minaharararom.
Basta sino.
Oh, yan, oh, yan, oh, yan, yan, yan. Iyo yan. Iyo, iyo. Ay. Iyo, ugpan. Sige daw. Sige, Buboy, ayot ta.
Ay, nakapalo ako sa imo, Tiyo.
Nakapalo ka sa ko.
Nakapalo ako sa imo.
<laughs> Arog pa lang kaito. Sige daw kaya, ta mahiling kita kung ano pa naman. Ha? Dai na akong sticker.
Nag-ano ko nga ni Tiyo, so fireworks. Ano pa? Ano pa?
Oh. Nata garo su duwa kong pag-iriba, dai nakakaugpan. Aray ko. Subago pa ini ki ano, kaykay. Puro na sana.
Ni Kuya, kudkod.
Ah, kudkod, nakasta nindo, bakong ugpan.
Tukulo na nga sa
Patay iyo. Yung guys, yaon kami digdi ngunyan ka mga kaakian digdi sa barangay kang Bacacay. Ta nagharanap kami ngunyan ki arog kaini. Buboy, hilingon ta daw, Buboy. Arog tabi kaini. Ay, bako man pala ini ugpan. Oh, ay, biling bako ini. Huni. Huni, ini guys, oh. Ini guys ang pinaka, ano, ang pangaran nga ni Buboy?
Ugpan.
Ugpan. Oh, ugpan daa po ini. Ayan, anong luto kaini? Ba?
Ugpan.
Ano ini? Dai naman siya igali ang pakaluto, ah.
Hindi po. Inaali po yan. Inaali po yan. Tapos, pinapakala ko na.
Ah, tigahali ini. Ini, ini.
Pwede yan. Pwede ito, pwede ito kaya lang lang.
Oh? Tigkakaon na hilaw? Sige daw, boy. <laughs> Ambag man na. Ta dai ta aram, tigkakaon na ining hilaw. Oh, ngunyan si Buboy ang matesting. Ah, iyo man ang gadari. Masiram man, Buboy. Sigurado ka?
Garang suka, garang suka.
Oh, pwede ako magtana. Baloon ko daw.
Mate.
Hugasan. So, ayun guys, baloon ko daw da ini ta. Sabi ninda, sabi kang mga aki, ha? Oh, tigkakaon da tabi ining hilaw. Masiram man talaga. Oh, guys, ini ani ugpan. Ang nagturo kaini sakuya na magkaon, huni si Buboy. Nagngunguya pa ngani, pero dai man garo nagkakaudong. Dai man nagkakaudong. Bako man da ining lason. Oh, so hadok man sana tabi ang lason, pero ini bako man. Asi, baloon ta daw. Oh, mahiling ta guys ngunyan ang urag kang Bicolanong Biyahero Vlogs kung talagang makakaon kaining hilaw. Ayan. Ano daw ang laban ta kaini? Gabos ini ba? Hanggang man sana digdi sa may ano? Ha? Gabos ini?
Namit siya, ano?
Namit siya, ugpan.
Ay, so ano baga? So nakuha sa dagat, awot? Yan. Aray.
Matagas siya. Arog kaning di akong ngipon.
Lugi, lugi. Ito.
Maalat-alat siya, guys. Siyempre, hali sa dagat. Maalat-alat siya na may ano, medyo, ano ni? Makunit. Makunit siya na maasim-asim.
Masiram. Pwedeng pwede. Ayan, pwede daang kaunon na hilaw. Ayan guys, igkakaraon ninda digding hilaw. Ining igapod na ugpan. Masiraman palan. Nga, basta nahiling mong may kapot na gabadi.
Nag-lost in sa kuya.
Badil-badil man sana. Ayan guys, so ang yaon digdi, oh. Iyan baga, oh. Maurag talaga si Buboy. Ayan, ano pangaran mo, Buboy? Pwede na ini si Buboy sa ano. Oh, hiling nga, kung nahiling tabi nindo, may pusit pa siyang nakua, oh. Oh, Jesus, pag mahigos ka tabi tigdi, makakakua ka tabi, may pusit pa. Ay, nahulog na. Oh, igwa pa tabing arog kaini. Masiramon palan tabi ini. Iyan. Igkakaon na hilaw. Lintian nguna. Nguna ako ang tigkakaon sanang hilaw. Tahong. Oh. Kudkod. Iyo pa pala ng kudkod. Guys, yan ako sa ano, huni si, ano pangaran mo?
Julius po.
Julius.
Pulido.
Ayan, Julius Pulido. Ikaw, Boboy. Dali, dali, magdulag.
Shout out po.
Jake Barbacena.
Jake Barbacena, Julius, and Sa piday nindo, dai mo ipa-shout out. Dali.
Wala pa kami piday tiyo.
Ha?